Samahan niyo ko maglagay ng dahon sa sako. Ayan. Gawin natin itong pang ilalim bago ko tamnan. Guys, ang ating mga nalagyan ng dahon sa ilalim. Meron pa tayong dalawa o tatlo. 10 kasi itong sako. Ayan. Filling up my sako with topsoil. Isang ating mga sako. Unang sako, pinagtamnan ko ng cauliflower at onion sa gilid. Ito naman ay cabbage din. O, cabbage naman, may oregano tayo dyan or, yeah, oregano, spinach, tsaka peas na growing dyan sa side. Ito naman yung pangatlo, cabbage din. Nilagyan ko ng mint. Ayan, companion plants yan. Ito, cabbage din with onion at tsaka spinach. Yung pinakamalaki kong cabbage, ayan. Ito ay lagay na pinaglagyan ko ng bigas, rice. Ayan. Lagyan ko ng oregano sa gilid din at saka onion. Ito naman ang sumunod na cabbage. May onion din dyan at saka lettuce. Ayan. Ito naman yung isa kong sako. <laughs> Meron tayo dyan broccoli na maliit na sa gitna. Meron tayo onion at saka lettuce sa gilid. Ayan, ito ay broccoli din. Medyo hindi pa siya okay, pero still thriving. Ayan. May onions, lettuce, at saka broccoli. Yung isa pang broccoli sa jasmine rice na sako. Ayan.